Hi guys, time check. It's three ten in the morning. Ayun, naisipan ko na matulog na sana. Pero naisip ko ulit na parang nagugutom ako kaya lumabas ako at pumunta ako dun sa may lugawan. Malapit lang din dito sa amin. Um, tag forty pesos nga pala yung kanilang lugaw. Okay din. Um, may egg na kasama, may siomay na kasama. Mainit pa <laughs> naman so far. Sulit din yung malaki din naman yung kanilang lagayan, no?
After nga nun, bumalik na ulit ako ng hospital. Ilang lakad lang, uh, layo, ang layo sa amin. Ayun na, bit-bit ko na yung lugaw. Papasok sa aming room. Oh, dahil nagugutom na, ayan na. Oh, i-start na, bubuksan na, kakainin na. Ano pang gagawin, di ba? Siyempre kakainin yung biniling lugaw. Oh. At nakita ko na, akala ko yung, yung egg ay bukas na. I mean, akala ko nabalta na dun sa tindahan. Pala, kami pa rin na magbabalat. <laughs> Ako pa rin na nagbalat, no? Diba? Akala ko, diba, parang ganun yun. Nilalagay na kaagad dun sa lugaw yung itlog para, para maganda. Yung sa kanila hindi, ikaw pa yung magbabalat ng itlog. Pero okay na din naman. No? Hindi naman ako nag-aangal. <laughs> Oh, after nun, yun na. Nilagay na. <laughs> Siyempre, ano pang gagawin? Hindi kakain. Kakain na eh. Diba? Aaga ng umagahan, no? <laughs> Alas tres. Yun lang, bye.